Good morning, Mar Valbuena ng MANIBELA. Mar, good morning.
Good morning po, Sir Ted. Good morning po, DJ Chacha, ma'am.
Oo, salamat sa panahon. What's next ngayon?
Opo.
2 araw na welga. Ano ang inyong susunod na hakbang habang wala pang aksyon ang Supreme Court sa inyong petisyon?
Opo, Sir Ted, humihingi po kami ng update doon sa pag-uusap po ng Senado at ng DOTR. Kaya lang po, ang nagsasalita lang ngayon ng LTFRB na tungkol po doon sa extension ng consolidation na hindi naman po yun ang hinihingi natin.
Okay, sige. So habang kayo naghihintay dyan, matanong ko lang kayo. 2 araw yung welga at nakita naman namin yung effect, no? The fact din na nag-suspend ng klase ang maraming universidad sa Luzon at saka sa Metro Manila, may epekto nga ito. Sino yung mga miyembro ng MANIBELA at Piston na nag-strike? Kasi di ba dapat wala na kayong franchise at wala na kayong karapatang bumiyahe?
Tama po kayo, Sir Ted. Karamihan din po dito yung mga naka-kooperatiba ay sumama din sa amin na talagang mga napilitan lang. Yun nga po yung katanungan natin na Sir Ted. Kahit nakakooperatiba ngayon at hindi nakakooperatiba, kaming mga unconsolidated at doon sa consolidated, pareho naman po kaming walang prangkisa ngayon. So yun ang pinagtataka namin. Ano, ibig sabihin po nito, Sir Ted, na wala po talagang plano o kahandaan kung ano po ba ang saan po papunta yung programa. Ang nakikita ko lamang po, Sir Ted, ay magpalit lamang ng unit at makabenta lamang po sila.
Ito bang kasi meron kayo binabanggit na libo na mga miyembro ninyo ang lumahok sa welga. Sa MANIBELA, ilang libo kayo?
Dito po sa NCR, Sir Ted, hindi po kami bababa ng 10,000 na sumama po doon sa dalawang araw. At ngayon po ay may aktibidad pa rin kami na hindi po bababa ng 5,000 ngayon.
Oo.
Nandito kami sa Quezon City.
Oo, kung 10,000 yung lumahok sa welga, 10,000 ba ito mismo na mga namamasadang jeepney driver?
Ibig po sabihin nitong 10,000 na to, 10,000 unit po dito sa NCR pa lamang, Sir Ted, at nationwide ay hindi po bababa ito ng 100,000, Sir Ted.
Mhm.
Eh. Kaya po yung epekto nito napakalaki dahil nga po ganun pa karami yung hindi po nag-consolidate o kung may nag-consolidate man, tama po yung mga sinasabi nyo ng mga nakaraan, application pa lamang po ito at hindi pa talaga nakakapag-comply.
Mhm.
Isinama po nila doon sa 83% na sinasabi nila na hindi rin po makarehistro ngayon.
Aha. Mhm.
Ganito po, Sir Ted, siguro kung mamarapatin, isinama po nila doon sa bilang para masabi doon sa ating Pangulo na 83% na ang nakapag-comply na hindi naman po totoo dahil hindi rin po makarehistro ng kanilang mga sasakyan, ng kanilang mga jeepney at UV Express, itong mga nag-apply ng consolidation simula po nung November, December hanggang April 30 po.
Mm.
Okay, so yun nga kasi <laughs> pinagtataka ko eh, di ba? Kung bawal nang bumiyahe ang mga hindi nag-consolidate, no? Oo.
Opo.
At yung mga nag-consolidate na hindi pa kompleto ay dapat na nakikiisa sa gobyerno, paano nakaapekto ang hanay ninyo sa transportasyon? Nakita naman din klaro eh, no? So lumalabas din, Mar, amin ninyo na meron ding mga miyembro either ng Piston o MANIBELA na namamasada pa rin at hinahayaang mamasada kahit na walang prangkisa kasi nga kulang yung masasakyan.
Opo. Tama po kayo, Sir Ted, at aaminin ko sa inyo, lahat po kami na unconsolidated, bumibiyahe pa po, Sir Ted. At kung titigil po kami, yung nangyari po kahapon, baka doble pa doon yung pagkaparalisa ng ating pampublikong transportasyon, Sir Ted.
Ayun, maliwanag nga, ano. So ngayon, ano ang inyong reaksyon sa pahayag ni Mr. Guadiz na yun naman daw pong ipinapalabas ninyo na mga umano'y walang masakyan, yun daw mga napanood natin sa mga balita at maging sa mga larawan ng mga walang masakyan sa rush hour sa umaga, eh pangkaraniwan na, hindi naman yan yung resulta ng inyong transport strike.
Siguro, Sir Ted, wala din naman silang maipakita na datos na kapag rush hour, ganyan po talaga ang nangyayari. Kasi alam naman natin na talagang malaki ang kakulangan sa pampublikong transportasyon. Pero po yung pagsuspindi pa lamang at partida pa dito ay may libreng sakay sila. Katibayan na po ito, pagpapakita po ito na talagang may problema po dito sa pampublikong transportasyon na hindi po maamin ng gobyerno, ng LTFRB. At kailan po ba sila aamin na meron po talagang epekto yung transport strike? Hindi po nila aaminin ito, Sir Ted.
Sige, salamat na marami, Mar, at kami nakaantabay sa isyong ito at ang inyong hanay, ha. Sabi nga natin, eh, kinakailangan yung bantayan din sa panahon na kayo nagkakaroon ng protesta. Baka alam niyo na, baka tayo mapasukan ng ilang mga hindi kaaya-ayang mga pangyayari. Salamat, Mar.
Maraming salamat po, Sir Ted.
Sige, so si Mar Valbuena po ang chairperson ng MANIBELA.
TedFailonandDJChacha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.